Limang bagay na kailangan mong matutunan bago ka magtayo ng coffee shop mo. So number one is costing. Hindi lang tayo basta timpla ng timpla ng kape, dapat alam din natin yung mga ginagastos natin para makabuo tayo ng isang drinks. So dapat alam din natin yung mga nagagastos nating ingredients. For example, yung cups, gatas, kape, yung tao na binabayaran mo, na pinapasweldo mo, yung kuryente, yung tubig, yung delivery fee din ng products mo para makapunta sa'yo. So dapat lahat yan nakasulat para mas makagawa tayo ng reasonable na profit margin. Number two naman is supplier and inventory management. So ibig sabihin, kailangan mo makahanap ng reliable na supplier. Yung pag may mga problems ka, for example, naubusan ka bigla ng stocks, kailangan mo na agad. Yung mga supplier na tutulungan ka talaga nila, magpapaship agad ng stocks yan para may mabenta ka. Yun yung mga kailangan nating mahanap. Sa inventory management naman, kailangan alam mo yung stocks mo kung ilan lang yung kailangan mong itabi para hindi ka mag-overstocks. Kasi madalas dyan napupunta yung mga kinikita natin. Akala natin wala tayong kita, ang laki naman ng sales natin. Yun pala, nasa inventory lahat yung pera na kinita natin. Number three, customer service and experience. So hindi lang sapat na masarap yung kape natin. Dapat okay din yung pag-treat natin sa customer, yung ambience ng cafe natin, yung experience ng customer natin. Yan yung mga importante bukod sa masarap na kape. Number four, menu development. Hindi pwedeng puro caramel macchiato ka lang, puro Spanish latte ka lang. Kailangan marunong din tayo sumabay sa uso, ano ba yung mga nauusong drinks. Kapag Christmas, ano yung mga Christmas drinks na ilalabas mo? Kapag summer, ano yung mga summer drinks? In short, dapat naglalabas din tayo ng mga pang-seasonal na drinks natin. And last but not the least is number five, which is marketing. So, syempre, kahit gaano kasarap yung coffee natin or food natin, kahit gaano kaganda yung service natin, kung walang nakakaalam na nag-i-exist tayo, bali, wala din. Kaya tandaan nyo guys, marketing is more important than sales because sales is just a byproduct of your marketing. Kaya bigyan talaga natin ng time kung paano natin mamamarket yung business natin. So there you go guys. Save this video if you're planning to start your own coffee shop business.